Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol naman sa tanong ni Melanie. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, meron akong utang 2 taon na. Ireklamo daw ako ng estafa. Ano po ang aking gagawin? Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakay natin ang katanungang ito bilang educational and informational purposes lamang. Oo nga pala, today is Father's Day, kaya nais kong batiin ng Happy, Happy Father's Day ang lahat ng mga katulad nating ama. Happy Father's Day! At reminder po, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede ka bang ireklamo ng estafa kung ikaw ay may utang na hindi mo pa nababayaran? Kadalasan, ang utang na hindi pa nababayaran ay isang civil law matter. Hindi ito isang krimen na magreresulta ng pagkakulong. Pero bakit may mga idinidemanda ng estafa dahil sa utang? Mga kaibigan, ang may utang ay maaaring sampahan ng kasong estafa sa ilalim ng Article 315 ng Revised Penal Code kapag ang isang utang ay kinuha sa pamamagitan ng mga mapanlinlang o pandaraya na paraan. Maaring pasok ito bilang krimen sa ilalim ng Article 315, Section 2, Paragraph A of the Revised Penal Code. Ang mga elemento ng estafa sa pamamagitan ng panlilinlang na tinutukoy sa ilalim ng Article 315, Section 2A ng Revised Penal Code ay yung mga sumusunod. Number 1, dapat merong maling pagkukunwari, mapanlinlang na paraan, mapanlinlang na gawa. Halimbawa, sabihin ng umutang na meron siyang ibinibintang lupa at kailangan lang na bayaran niya ng estate tax kaya siya gustong umutang para maibenta niya ito. Pero sa totoo lang, wala naman siyang property na pwedeng ibenta. Iyan ay mapanlinlang na paraan. Pangalawa na elemento, ang maling pagkukunwari, mapanlinlang na gawa o kaya mapanlinlang na paraan ay dapat na gawin. Isagawa ito bago o kaya'y kasabay ng pagsasagawa ng pandaraya. Ibig sabihin, yung pagkukunwari niyang meron siyang lupang ibinibinta ay dapat ginawa niya ito bago o yung kasabay ng kanyang pag-uutang. Kung ginawa niya ito pagkatapos na makautang na siya, hindi pasok ito sa nasabing elemento. Halimbawa, kapag nagkautang na at nang sinisingil na siya at saka lang niya sasabihin, Huwag kang mag-alala, babayaran kita dahil meron akong pinagbibiling lupa. Pero sa katunayan, wala naman siyang property. Ito ay hindi pasok sa nasabing elemento dahilan sa yung kanyang sinasabi ay after na siya ay pinautang na. Pangatlo na elemento, ang nasaktang partido, ito yung nagpautang, ay umasa sa maling pagkukunwari, mapanlinlang na gawa o mapanlinlang na paraan, kaya nahikayat na magpautang, nahikayat na magbigay ng pera o kaya property. Dito sa elemento na ito, nahikayat na magbigay ng pera o property ang nagpautang dahil sa mapanlinlang o maling pagkukunwari ng umutang. Kaya siya nagbigay ng pera. Pang-apat na elemento, bilang resulta nito, ang nasaktan na partido, ito yung nagpautang, ay nagdusa ng pinsala. He or she suffered damage or damages. Ano ang pwedeng depensa? Pwedeng patunayan na isa o ilan sa mga binanggit natin na elemento ay wala o hindi napaloob. Kung wala ang isa o ilan sa mga element, walang estafa sa ilalim ng Article 315, Section 2A ng Revised Penal Code. Maaari ring bayaran o isettle ang utang bago pa isampa ang kasong estafa. In summary, sa madaling salita, may kasong estafa kung lahat ng mga elemento ay napaloob o nangyari lahat. Pero kung hindi ka pwedeng sampahan ng kasong estafa dahil ang isa o ilan sa mga elemento ay wala o hindi pasok, maaari ka pa rin sampahan ng kasong civil. Ito ay collection of sum of money. Kaya sa nagtanong kung merong lahat ng mga elemento na ating binanggit sa iyong situation, maaari kang sampahan ng kasong estafa. Kung hindi naman pasok sa estafa ang iyong situation, maaari ka pa rin sampahan ng civil case. Pero bago ka sampahan, dapat na bayaran mo na ang iyong utang. Kung hindi mo naman kayang bayaran ng buo, pwede kang makiusap ng maayos sa nagpautang sa iyo. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating topic. Please share kung nagustuhan ninyo itong ating video. Maraming salamat. Bye-bye.